Handa na ba kayong malaman kung sino nga ba ang pinaka-esensyal na lipid sa katawan?
Pero una sa lahat, ano muna ang lipid?
Ang mga lipid ay mga taba, wax o mantikang mga compound na natutunaw sa mga organikong solvent. Meron itong limang klasifikasyon: fatty acids, triglycerides, phospholipids, steroids, at waxes.
Tuksay! Handa ka na ba?
Uy!
Hoy! Anong ginagawa mo dyan?
Yan ka pala. Ako nga pala si Fatio Pilacid, ang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya sa katawan.
Ako si Triglycerides, ang reyna ng pangmatagalang enerhiya.
Ako nga pala si Phospholipid, ang pangunahing bahagi ng cell membranes at tinagariang taga-gwardiya ng selula.
Ako si Steroids. Nagmula ako sa cholesterol at ako ang gumagawa ng mga hormones tulad ng estrogen, testosterone at cortisol.
Ako ay si Wax Manrasas, pero Wax ang tawag mo sa akin.
Isang simpleng tao na may mahabang hydrocarbon chain at may carboxyl group sa dulo. Ako ang nagbibigay ng enerhiya at tulong sa mga selula.
Isa akong uri ng taba na bumubuo ng isang pangunahing enerhiyang reserba sa katawan. Kapag kulang ang enerhiyang nasa carbohydrates, dinudukot ako ng katawan mula sa adipose tissue upang masiguro tuloy na ang galaw mo.
Ang kakaiba sa akin ay ang aking amphipathic na kalikasan. May bahagi akong hydrophilic na humaharap sa tubig at hydrophobic na umiiwas naman dito.
Tinutulungan ko rin ang katawan sa cell membrane stability at hormone regulation. Isa lang ang cholesterol pero nakakataas ako ng fluidity ng cell membranes.
Pangunahing layunin ko ay pumotekta. Di ako tinatablan ng tubig kahit walang basa magpapaputla sa kinang ko. Natural ako sa dahon, sa balat ng hayop at sa balahibo ng ibon.
Para sa unang tanong, saan pagkain kayo matatagpuan at sino nga ba ang pinakamasarap?
Nais ko lang na malaman nyo at pag nalaman nyo, sabay-sabay na tayo. A, ang sarap-sarap. B, ng aking balat. C, lasang chocolate. D, didalaan na. A, ang sarap-sarap. B, ng aking balat. C, lasang chocolate. D, didalaan na.
Wow! Sobrang luma na naman ganito palabas. Ibahin niyo naman, oh!
Excited na ako sa round na to.
Una sa lahat, gusto ko lang sabihin na ako ang totoong bida. Wala kayong laban sa akin. Sorbetes, tsokolate at soft drinks. Lahat ng paborito, ako ang nagdadala ng sarap. Aminin niyo na, ako ang pinapangarap ng lahat.
Pinapangarap? Ha? Taba mo lang naman ang habol ng mga tao. Ako naman nagbibigay ng lakas at sigla. Isipin mo na lang ang taglay na bacon at balut. Hindi lang masarap, nakakapagpatibay pa ito ng katawan. Alam ko na agad na pipilitin ni Triglycerides na mauna sa usapan, kaya pinaghandaan ko na ang sasabihin ko.
Ay nako! Sorbetes, bacon, tumigil nga kayo dyan! Ako kaya ang talagang mahalaga.
Egg yolks, atay, buto ng mirasol. Ako ang nagpapadali ng sustansya sa katawan. Ako rin ang dahilan kung bakit maayos ang komunikasyon ng mga selula. Kailangan pa ba lahat nito?
Pero kayo hangin, ano masasarap pa sa inyo? Ako naman nagbibigay ng natural na kintab at makasariwaan sa gulay at prutas. Isipin niyo ang makikinis na mansanas at pipino.
Napakapapansin talaga ni Waxman. Ibig niya bang sabihin mas magugustuhan ng mga tao ang pipino kaysa sa tsokolate?
<laughs> Aba, magaling magpabida ah. Pero tanong ko lang, may puso ba kayong lahat? Ako ang linamnam ng sardinas. Ako ang gatas ng mantikilya. Ako pa ang lutong ng mani. Saturated, unsaturated, omega-3. Sa akin nakikinabang ang puso at utak ninyo.
Puso? Eh kung masarap, ako nang panalo!
Pero kung sa tibay at sigla, alam mo naman na wala kang laban sa akin.
At kung usapan ng sustansya, walang iba kundi ako!
Ha, lahat bagsak kayo sa aking kasariwaan.
Uy, kalma lang. Walang magpapatalo sa atin. Lahat naman tayo pare-pareho ang importansya eh. Sadyang nakakaangat lang ako sa inyong apat. Hindi ko maalam kung bakit ako nakikisabay sa yabang nila eh.
Papansin talaga silang lahat. Nakakainis!
<laughs> Mansanas at pipino.
Nais ko lamang sabihin sa inyo na lahat kayo ay pantay-pantay ang kahalagahan sa katawan. Kaya naman, ang tatanghaling lakan o lakambini ng kalusugan ay si...
Teka, kailangan ba merong panalo?
Aba, hirap kami punta dito, di mo kami papanalunin? Ba?
Oo nga, sayang naman pamasahe namin dito.
Sapakan na lang oh!
Oo na, sige na! Ang lakan at lakambini ng kalusugan.
Teka, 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 teka! Parang tama ka! Ba't di nyo na lang kasi tanggapin na lahat kayo pantay-pantay?
Uy! Ano to? Ba't pa kayo gumagawa ng paligsahan kung wala namang mananalo sa amin?
Hindi na kami madadaan sa pasensya sa nyo! Andito ako para manalo!
Ayusin niyo naman.
Buti na lang may corona pa ako.
Ano ba ang arte mo?
Kunin na nga lang natin yung corona at paghatian na lang natin!
Lahat ng lipid sa katawan ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan. Kaya may dapat ba talagang manalo?